Hello and what's up mga kalae. Ito na yung ating mga ibon mga kalae, dumating na. Galing ranging mga kalae. Ito naman yung ating iba. Yun yung ating Dan na bumalik. Hindi na siya hindi na siya uh, nawala kahapon mga kalae, yung pagkabalik niya. At uh, at the same time mga kalae, uh, naglinis ulit tayo ng kanilang mga poop tray mga kalae kaninang umaga. Kaya ayan o, malinis na mga kalae, pati tubig nila nalinis na rin natin, tubigan, patukaan. At eto mga kalae, yung ating isang ibon, ayan o. Ang wala ay yung isang checkered na kapatid nung Dan mga kalae. Ano, wala oh. Ito yung mga inakay natin tatlo. Ayan oh. Ito pa oh. Ito lang yung natira, Dan. Siguro naligaw na naman yon, yung pag-ranging ng mga yon, nawala. Ito yung ibang ibon natin oh. Meron mga ibon kulang pa to. Kulang pa to ng apat siguro mga kalae. Ayan, sa paglipad nila. So baka bukas o sana bumalik pa yung checkered na kapatid nitong ating Dan mga kalae. Napakaganda pa naman yan mga kalae. Yung ating Dan na yan. Diyos ko po, sayang. Yung kapatid niya mga kalae ay napakagandang ibon din mga kalae kung makikita ninyo. Napakagandang ibon. Diyos ko po, napakaganda. So yun nga mga kalae. Yan ating ibon ano. So goods naman. Na lang at uh, bumalik pa tong Dan. Sana yung kapatid niya bumalik din mga kalae. Para hindi tayo mag mahirapan mga kalae ano. Oh yan oh. Kita nyo na no. Yan oh, ganda oh. Yan, so galing sila sa ranging mga kalae. So mukhang kulang nga talaga to. Yan oh. Kakaunti. Kulang to, siguro mga apat. Kasama na dun yung checkered mga kalae. Nanggagaling yan sa ranging, baka naiwan na naman. At napalayo na naman. Yun oh. May lumilipat dun mga kalae. Pero ewan ko lang. Nasaan na? Ayun. Nawala na. Nawala, nawala. Pero may mga lumilipad na ibon doon. Baka yun yung mga yun. Ayan oh. Kulang oh. Kulang. So yun mga kalae. Mamaya ko sila sa inyo ibabalik kapag ka, ano, pagka dumating na yung ating ibon at kumpleto na at pakakainin. So let's go. So yun nga mga kalae, ano, kulang tayo ng isa mga kalae. Wala yung checkered na kapatid ng ating Dan mga kalae. Kulang na naman tayo ng isa. Sana makabalik pa yung bukas o mamaya pagpagpadilim na. Kompleto na to, nineteen na ibon mga kalae. Kulang tayo ng isa, yung pang twenty natin, yung kapatid nga nung Dan na nawala kahapon. O yun nga mga kalae, ano, yung nawala nung isang araw yung Dan. Yan ang ating mga ibon mga kalae, kompleto. So mamaya-maya nga ipapapasukin na natin tong mga to mga kalae. Para baka mamaya magliparan na naman to kasi padalawang nagliparan sila kanina, gawa nga ni yung pumapalantik na yun mga kalae, hindi ko pa naayos. So ayan mga kalae, yan ang ibon natin. Magugulang na sila, so pwede na silang, kung yung iba pwede na nating i-out. Pwede na. Yung iba kasi uh, may laro pa. So yun mga kalae, yan o, ating mga ibon. Ito pwede na natin itong i-out mga kalae. Yung mga una, yung mga first, yung mga second batch, kasi yung mga first batch, mga nai-out na natin mga kalae. O ito yung ating inakay. Yan o. Kita nyo naman o.
Yan yung ganyan din yung kulay ng isa, checkered, na wala yung kapatid ng ating Dan. Sana makabalik mga kalae para naman tayo ay hindi mabawasan ng mabawasan ng ibon kasi sayang. Sayang yung ating pagod mga kalae. Pero kung hindi na siya babalik, okay lang, wala tayong magagawa. Pero tingin ko naman, babalik yun kasi marunong na yun. Gaya nitong kapatid niya, babalik pa. Ano, sana nandiyan lang sa paligid, sa malapit. So mamaya-maya nga, eh, mamaya-maya ko na sila papapasukin at pakakainin mga kalae. So yun mga kalae, hayaan ko muna sila dyan. So hindi ko na sa inyo pakikita yung kanilang pagpapa-, yung ating pagpapakain at papapasok. Kasi nga aabutin tayo dito ng alas singko mga kalae. So tayo din naman ay may gagawin pa habang sila nasa bubungan. So yun mga kalae, dito ko na tatapusin itong video ko para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa ating Facebook, sa ating YouTube channel Alae Nation Vlogs, tsaka sa ating Facebook page Alae Nation Vlogs, at tsaka dun sa ating Facebook account Von Delos Reyes. Kaya naman kayo na mga nanonood, magyakag pa kayo. Let's go.